Mga boss, uh, meron tayong customer, tropa natin to, uh, taga Batangas. Shoutout muna kay paring Do, uh, Sadam. Ito mga boss, para sa lahat ng mga commentator dyan, mga magagaling. Ayan. Hindi namin alam talaga to kung paano namin ikabit. Kaya na, nakalas namin, bushing dito, ayun mga boss, lapit mo. Kinalas namin dito, ang problema yung pagbalik. Kasi wala kaming press. Uh, baka sabihin eh, babaakin, kailangan babaakin. Ay, ayaw nga na mayari baakin, paano ka ang diskarte niyan. Ngayon mga boss, tumingin tayo sa TikTok. Eh, nakita kami sa TikTok. Walang problema i-adapt yung alam ng iba. Bakit? Abay, kung tama naman, pwede natin i-adapt. Susubukan natin mga boss. Kung may mako-comment man dito ng mali, wala na ako doon, labas ako, problema mo na yon. Kaya may nakita tayo, susubukan natin yung kanyang na kaalaman niya. Ayan, uh, susubukan natin. Nakita namin, washer lang, tapos nakaganyan. Susubukan natin yung diskarte ni Idol, ganyan lang. Tapos, tornilyo lang din dito sa kabila. Ayan mga boss. Ngayon, kung effective to, ibig sabihin, okay. Kaya lang, ang mga ganitong diskarte mga boss, nasa sayo yan kung paano mo i-adapt. Kung alam mong mali, ay huwag mo na ituloy. Ngayon, kung okay naman, eh di okay yan. Ngayon, sa panahon ngayon sa social media, lahat ginagawa para, para lang makilala. Meron nga, meron din ako nakikitang vlogger na nagpapapalit ng block sa kanyang scooter, nilagyan ng yelo kasi gayon daw diskarte para hindi ma-overheat. Wala na tayo doon, diskarte niya yon, labas na tayo doon. Kung anong content niya, kanya yon, siya ang hari yun mga boss, yun ang tunay. Kaya hang, doon, hanggang manunood na lang tayo. Huwag na tayo mag-comment ng hindi maganda kasi hindi rin naman makakatulong sa kanya. Itong kay boss, nakita lang namin, hindi ko rin, hindi rin ako nagko-comment doon. Diskarte niya yun eh. Ngayon, susubukan natin natin diskarte niya kung aobra. Ito mga boss, subok lang ha. Kung kaya ngang ipasok na ganyan lang, tornilyo lang. Tracing, tracing ano. Kailangan lang siguro dito pantay ang bushing para hindi tatabingi pagpasok para swabe, ano mga boss. Kung tama ako mga sir, mag-comment ka na dito sir at may libre ka isang refresh. Shoutout sa'yo. Testing lang to mga sir ha. Walang samaan ng loob. Washer pa, washer. Kulang pa na isang washer. Lalagyan muna natin yung washer mga boss at baka masira naman ang bushing. Kasi tayo gumaya lang sa mga nakikita natin ng iba. Nagkakabit ng mga ganito. Baka uubra yung mga kapal-kapal dyan. Pag kaya, ibig sabihin, ayos. Ayan, pumasok na nga oh. Mga boss. Hindi na makakalas oh. Dito, ginagawa namin, hindi lang rider, putik na yan. Paano na lang kung ang tropa mo ay, ang motor ay ganito, Mio. Di hindi natin matutulungan. Kaya susubukan natin dahil nagtiwala eh. Kaya mga boss, nilagyan natin ng washer para hindi naman padali yung nasa ano. Kasi gumaya lang tayo. Ngayon lang yan mga boss.
Hindi mo pwedeng pilitin na sarili to, sarili mo. Maghanap-hanap ka din ng may mga diskarteng malupitan katulad nito. Ayan, katulad yan, walang press yan ha. Yung kung hindi obra to, di iyak ang mayari nito. Ganun lang kadali mga sir. Siyempre, sisilipin mo kung pantay mga sir. Pag hindi, ay... Pag hindi ito bumaon, boss, shoutout mo mayari, pakita mo. Oh! Pag hindi rin bumaon, bahala ka na ha. Dalhin mo na sa machine shop. Basta kami, ginawa lang ang aming abot na makakaya. Ayan mga sir, kalahati na lang sir. Salamat sa iyo TikTok. Ayan, mga boss, bumaon na talaga. Kailangan lang talaga, bago mo talaga hapitan ng sagad, kailangan pantay yung bushing dito sa crankshaft ni ng Mio, ano. Ayan mga boss, pumasok na siya mga sir. Ang lambot na.
Kinchana!
Hindi pwedeng laging iyo lang, ikaw lang ang magaling. Hindi pwedeng ikaw lang ang legendary. Maraming mga galing dyan na tahimik lang sir. Kaya yan oh. Ito, nakuha ko lang dito sa TikTok. Nakikita lang namin yung talubata pa nga ang gumawa eh. Sinilip lang namin, abay, effective nga eh. Oh. Ayan mga boss, pumasok na talaga siya sir. Sa mga magpapalit ng bushing, ganun lang gawin nyo mga boss. Lagyan nyo muna ng langis ng kaunti at ipasok nyo na. Ayan, pumasok na. Op, dahil tumukod na sir, kakalasin nyo muna. Ayan, lutang pa tumukod na sa kabila. Ayan. Dito naman tayo sa kabila maglagay mga boss para babatakin naman to. Kailangan kasi pantay, tinan mo, silip mo din eh. Silip mo dito. Ayan, nakalutang pa ng kaunti. Ah, kailangan talaga pantayan. Ngayon, lipat naman natin tong kabila. Para siya naman ang hahatakin. Pasok na pala to eh. Pwede na rin ito. Lipat mo lang sa kabila mga boss. Tapos babatakin natin ulit sir. Malaki-laking washer pa kailangan. But pasok eh.
Makita eh.
Ilang seater kaya yung van na yan?
Ah, kulang pa konti. Konting washer pa.
Ulit mo raw. Sino? Kumusta mo?
Okay na rin mga boss. Pwede na ito. Lumubog na rin naman. Kaunting-kaunti lang ang usli, pero pwede na.
Napakadali nila mga boss, basta i-adapt mo lang yung alam ng iba. Hindi yung pipilit yung iyo kung mali naman eh. Yun mga boss, pantay na. Ah, uh, inapita lang natin ng konti. Testing natin kung okay na. Goods na goods eh, oh. Basta boss, ang bushing ang yung ating mahalaga dyan ay kabit na natin. Yung idea, idea iyo, nakuha lang natin sa TikTok. Salamat sa iyo, idol. Tunay ang sinasabi mo, goods. Ayos, ayos.